Good morning mga kabubuyog! Nandito tayo sa boundary ng Calumpit at ng Apalit. Yan. Ang itinerary natin ngayon, pupuntahan natin ang uh, doon sa may Sulipan Bridge. Puno ng tulay ng Sulipan Bridge, Cantilever Bridge. Titingnan natin kung uh, meron ba tayong mai interview doon na iba pang residente. Kasi nung nakaraan, hindi natin siya naliparan kasi nga umaambon. <laughs> Eh ngayon, oh, 'di ba? Malayong mangyari na umambon. So, samahan niyo ako mga kabubuyog. Makimarites tayo dito sa Apalit, Pampanga. Yan mga kabubuyog, paakyat na tayo ng Sulipan Bridge and natatanaw ko na yung Cantilever Bridge at yun, no? <laughs> Nandito na yung L G ng uh, Luid. Yan, o diba? Ha, malapit na. one, two, three, four. Apat na span na lang. Pero kukumpirmahin natin yan mamaya. Liliparan natin yan gamit si Bubuyog. Ano yun? Parang may sunog doon. Ah, hindi. Nagsisiga lang. So, wala na yung bakal doon sa gitna. Ayun na, binabaklas na nila. And ang target natin ay yung bahay dito sa ibaba ng tulay. Bababa tayo dyan, titingnan natin kung meron tayong may interview. Ayan o. May mga bahay doon. Tingnan natin kung may makakausap tayo doon. Barangay Sulipan, Sitio Caldera. Eh, yun pala ang tawag doon eh. Pababa na tayo ng... Uh... Oh, may crane dito mga kabubuyog. Oh. Dito sa dati nating tinaanan. Tingnan natin kung mamaya, pagbalik natin, kung ano na nga bang nangyari dito sa mga bahay na nakausap natin noong nakaraan. Kaliwa muna tayo dito. Hmm. Fresh powder pa rin. <laughs> Maalikabok pa din. Pero sa baba, medyo maputik. Ito yung mga bahay na sigurado tatamaan. Walang mga tao. Ito siguro mga temporary lang yan kasi mga karinderya eh. Sigurado, anytime na pag sinabihan sila na gagamitin na yung right of way, eh wala sila magagawa kundi umalis. Doon tayo pupunta sa kabila. Ayun yung apartment na yun. Hmm. Ang grabe, ang kapal ng fresh powder. <laughs> Sagap lahat. Ayan, nakalagay doon, no, turn right. Ito ang uh, Barangay Sulipan, Sitio Caldera. Dito tayo nang galing nung nakaraan. Babalikan natin. Magtatanong-tanong tayo dyan. Ah, napagtanongan natin dito yung tindahan eh. Ayan, may tindahan dito. Tapos, etong apartment. And wala tayong nakikitang tao. Walang tao sa labas. Hindi ko sure kung ito tatamaan din. Magandang umaga po. Dito po ba kayo nakatira? Taga rito po kayo.
Magtatanong lang po ako, tay. Ito po bang ano tatamaan nung ginagawang riles?
Ay, eto hindi.
Hindi po. Kasi may mga nakita po ako doon, may pintura siya na, opo, yung pula.
Oo, kulay pula. Ah, opo. Eto hindi.
Ah, hindi.
Yung banda rin may mga...
Yung banda lang doon, ano tayo, malapit doon.
Oo. Hindi ko mga tatamaan to. Sabi ko, hindi. Yung may mga araw na pula lang.
Tatamaan ng P N R?
Opo.
Ay, hindi po.
Hindi po. Ah, sige.
Thank you, thank you.
Thank you. Magtatanong-tanong na lang po ako doon.
Ah, ayan. Sige.
Salamat po. Itong gawi dito, hindi pala talaga tatamaan. Eh, dyan, may nakausap na rin tayo eh. Hindi ko sure kung may makakausap pa tayo. Try natin kung gumawi dito. Tingnan natin kung may daan pa dito papunta dun sa mga kabahayan. Kung may mga daan pa dito. Oh, ay, private na siya. Wala nang kalsada dito. Kaya magtatanong lang, may kalsada pa po ba dyan?
Sada, wala na.
Wala na po. Ah, putol na yan, ano. Hmm.
Ano po ba hinahanap niyo?
Eh, yung mga tatamaan po nung riles na ginagawa, hindi po, hindi, ito po, hindi wala na, ano. Doon lang banda. Ah, sige.
Sa taas.
Ah, okay.
Pero dito, meron din pa ano, paakyat ng Pariles. Kaya lang, iskinitang maliit.
Ah, okay. Sige.
Baka, at saka may mga ano pa rin, putik.
Ah, <laughs> ah sige.
Kalsadang ano.
Kaya salamat. Ayan. Balik tayo mga kabubuyog. Wala tayong makakausap dito. Try natin doon sa pag-akyat ng uh, sa may tulay. Tingnan natin kung sa kabilang side, doon sa may pag, pagtaas na ganon. Tanong-tanong tayo doon. Ayan. Ito, wala dito eh. Kuya, magandang umaga po. Tatanong ko lang po sana kung tatamaan po ba kayo dito?
Opo.
Ah. Eh, kasi tayo, itong, itong may nakalagay na P R O, yun yata yung titibagin.
Oo. Oo.
Tapos madadaanan yung, madadaanan ng tren. Ito po, ito po sa inyo po ito, tay.
O sa pamangkin ko.
Matatamaan din po yan.
Santo Nanto.
Nabigyan na po ba kayo?
Wala pa.
Ano pong plano sa inyo? Kailan daw po ibibigay? Ganyan.
Ayun, ang tanong, baka nagastos ng pera.
<laughs> Pro yes.
Alam mo naman ang gobyerno natin, lumatik.
From time to time po, binibigyan kayo ng notice.
Wala.
Wala rin po.
Wala.
Walang update.
Ah, wala pa.
Hindi na ongoing yan eh, outgoing na yan.
<laughs> Ay, ba't po? Nahinto na.
Hindi, wala na eh.
Wala na.
Alam mo naman.
Pero nakita ko po may ano.
Eh, nilaspag na naman kang congressman.
Hindi, meron niya. Kaya lang yung dami ng tao parang nabawasan.
Ah, ano na siya?
Bumagal.
Bumagal. Duterte pa rin mabilis.
Umaga. Wala na. Ano. Kasi kina, parang yung pondo, ano, parang binawasan yata na po.
Milyon ng inaano nila araw-araw. Penalty.
Ay, ganun. Eh, magbabawas nga ng tao. Babagal nga yun. Eh, ito pong apartment, kanino po kaya tatay?
Sa pamangkin ko rin.
Ay,
Isa lang yan.
ah, yung pati po yung tindahan doon. Nung nakaraan po, eh, na-interview ko yung tindera doon.
Ikaw,
So yun, inalam ko lang tayo kasi syempre, para malaman din ng sambayanan, di ba? Kung ano nangyayari. Eh, in case po na lumipat po, saan nyo po planong lumipat?
Ilang taon na, napakatagal.
kabla kami.
Ah, sa kabila. Meron po kayong lupa doon.
Meron yung pan sa pamangkin ko rin.
Kasi yung doon <laughs> Ilang taon na po ba kayo tayo?
Ewan ko kung titira ako ron. seventy-two na ako.
Ah, malakas pa. Batang-bata pa. <laughs> Sige, yun lang naman po. Tinanong ko lang. Ah, tayo, salamat. Maraming salamat po. Yun mga kabubuyog. So ito pala, uh, madidemolish din. And may nakita tayong yung pintura doon banda. Ayan. So yun yung guhit. Etong sa right side, hindi maapektuhan. And yung sa left side, tumbok. Itong apartment, sigurado, madidemolish na siya. Akit tayo doon sa may Sulipan. And wala tayong makita eh. Kasi mga naka, nasa loob. Ayan, paakit na tayo mga kabubuyog. Try natin doon sa kabilang kalsada kung meron tayong makakausap. Oo, walang tao. Ito, sigurado rin, tumbok din to. Iyan din sa kaliwa. Mukhang wala na. Inabandon na nila. Inabandon na ang uh, mga kabahayan dito. O baka naman kasi maaga pa. Hindi pa nagbubukas yung mga tindahan. Paggabi siguro, ito sigurado. Umidaan pala dito sa baba. Baba tayo doon. Ayan, try natin bumaba dito sa may ilalim ng Sulipan Bridge. Titingnan natin kung ano makikita natin dito. Merong mga pilahan ng tricycle. Ah, basurahan pala to. Ito, mukhang uh, dito nagtatrabaho sa mismong construction na. Oh, ito pala ilalim dito. Ito pala makikita dito. <laughs> First time ko mapunta dito sa ilalim ng Sulipan Bridge. And maganda pala dito. Nga lang, tambak siya ng basura. Kung mapapansin nyo, ayan ang view. Ang ganda. Dati, lagi ko lang ito nadadaanan sa taas eh. Wala tayong mai-interview kasi wala na palang mga bahay dito. Pinaalis na. Dati kasi may nakikita akong mga kabahayan dyan. Ito mga tricycle. Eh, hindi naman sila dyan temp, hindi naman sila ano dyan, namamalagi. Pilahan lang nila. So dito, may bahay. Ayan, walang wala tayong nakikitang tao. Sa ay, ay, magandang umaga. Magtatanong lang po, saan po ba kayo nakatira? Ay, hindi, hindi naman po kayo apektado nitong ginagawa.
Ay, hindi. Ay, alin ba itong ginagawa na 'to?
Yan, yan yung uh, trend.
Ah, tren, eh, hindi naman po kami ah
Po, hindi, hindi naman po kayo madidemolish, paaalisin, ganyan.
Ay, kami po hindi made-demolish.
Opo.
Sinabi na po kasi kung hanggang saan yung ano, alam ko po 'yan diretso. Ito pong bahay na opo, 'yan sapul po 'yan.
Ay, ang bahay na yan.
Kung ba sa ano, dati dito, kung ba sa ano, lumayo pa siyang ganyan.
Opo, lumayo doon. Kasi nga, yun nga ano.
Oo, pero di man po kami binigyan ng ng ano nun, yung kasi bawat taman may mga bandera, eh. Tsaka nung nagmi-meeting sila, hindi po kasama, hindi po nung una, na-demolish na ako nung una, dito ako pinalipat ng engineer.
Opo. Opo, opo. Hindi po kayo kasama. Opo, opo.
Eh, ngayon, eto lang eh. Eh, pero yung isang poste doon sa mismong garahe na yun ng tricycle.
<laughs> Ay, yung, eh di, yung buong bahay mawawala.
Opo. Mm, matatanggal po.
Eh, kamag-anak niyo po?
Ito.
Hindi po ano. Ba, wala po kayo nabalitaan na binigay sa kanila or kung saan sila lilipat, ganyan.
Ah, 'di pa sila binayaran.
Wala pang lilipatan.
Oo, wala pa silang ano, eh, ito lang.
Tapos wala pang ano, date kung hanggang kailan lang sila dyan.
Oo, pero nagsasabi bago Pasko eka, eh, ilang Pasko na po yung nakaraan.
Wala pa. Opo.
Eh, ngayon hanggang ngayon po wala pa, eh.
Wala pa rin.
Tsaka
Ah, kasi hindi naman sila aalis hanggat walang binibigay. Ano, ano.
Oo, eh, ito may lupa pa sa gabi ito nakapagpatayo ng bahay.
Opo. Oh, tsaka konkreto.
May lilipatan na, may lilipatan na rin.
Oo.
Kasi malaking lupa nila sa gabi kaya kung kailan man mangyari meron silang lilipatan.
Oo. Oo. Oo.
'Di sabi nga nila, "Kailan kaya umpisa nito, eh?" Ay, eh, ayan na.
Ayan na oh. Malapit na po eh. Bali, parang isang poste na lang nandito na.
Oo, ang poste niyan dun sa may tricycle na.
Ayun oh, sakto nga po yun.
Kaya ano
Nay, okay lang. Sama ko kayo sa YouTube ko. Mapapanood niyo po yan sa YouTube. Okay lang.
Ah, wala pang binibigay, hindi pa sila binabayaran.
Oo. Oo nga po.
Eh, kasi siyempre ito, wala may ma medyo may malaking ano nila, antimano nagpagawa na sila lilipatan.
Hmm.
Nakahanda na rin sila.
Pero siyempre, kailangan talaga sila bigyan. Eh, mag- malaki-laki rin yung ginastos nila, di ba?
Ay, oo, malaki 'to, mm.
Opo. Tsaka kung tutuusin, hindi naman talaga sa, sila dapat tatamaan. Kasi dapat dito eh. Di ba po yan yung dating P N R?
Mm, mm.
O, eh, gumawi sila dito. Dapat, wala, wala talagang madidemolish eh. Nga lang, lumipat sila doon.
Ah, gano'n, ah.
Kaya, yun ang dinaanan.
Oo, ang ano ko kasi nilayo daw sa poste ng tulay.
Ah, opo, opo. Kasi baka, opo, kasi magkakaroon ng ano, epekto yan doon.
Para daw hindi mauga. Eh, saan ba mapapanood yan makakayanan.
Okay lang yun. Ganda-ganda yun na eh. <laughs> Sige.
Hindi nakaka
Nay, salamat. Maraming salamat po.
Oh, sige na.
Salamat po. Yan mga kabubuyog. Oh, di ba? Nabago ang buhay ng mga tao dito sa Calumpit. <laughs> Nabago? Hindi kasi siyempre, marirelocate sila. Kasi nga, hindi naman natin ini-expect na, oh, alam ko dun yata, dito, iba yata yung way than dating P N R. Hmm. Ayan, dadaan na naman tayo dito sa Fresh Powder. Gawi pa tayo dun, titingnan natin yung pagbaba natin kanina sa may Sulipan Bridge. Nakita tayong crane. Ayun oh, yung kulay red. Parang may tinutusok sila dun. Parang mayroon silang ibinabaon. Malapitan, titingnan natin kung makikita natin. Ayan, medyo putik nga lang dito mga kabubuyog. Pero okay na rin yan kaysa naman sa maalikabok. <laughs> Pakita tayo ng uh, highway. Ayan, hindi tayo kakanan dyan. Try natin kumaliwa dito. Tingnan natin kung hanggang saan tayo pwedeng dumaan. Kasi may bakod na rin, no? Ito, hindi ko sure kung tatamaan to. Walang pintura eh. And wala din mga tao sa labas. Gawin tayo dun. Biyahe lang mga kabubuyog. Yan. Ah, dito lang pala, gawi, sa kaliwa. Yung kalahati ng kalsada, ah, sakop nila. Tapos, nung nakaraang na-interview natin, akala ko doon gagawa ng uh, right of way. Eh, ito ng kalsada na mataas, dito na nila. Ito na yung pinaka right of way nila.
Ayan, dito bawal dumaan. Ah, bawal ng tao doon. Gawi pa tayo doon. Ito malapitan, no. Mga kabubuyog, may binabaon dito. Idol, camshot ni Eds. Malapitan. May binabaon doon. <laughs> Tingnan natin kung saan aabot to. Ayan, gawi pa tayo doon. Oh, wala na. Mukhang bas, ano na to, tambakan na ng basura. Wala na yata ang kalsada. Wala nang daan dito mga kabubuyog. Pinakadulo na to. Ay, meron pa pala. Ayan. Saan po ba kayo nakatira?
Dito.
Dito. Ito po, hindi na maapektuhan to. Itong may bakod sa labas ng bakod.
Yun ang sabi nila.
Kasi ito na yung pinaka right of way nyo, ano?
Oo.
Well, mainam, hindi na kayo magkakaroon ng, hindi na kayo tatayuan ng right of way dun sa sa baba. Dito, dito.
Ah, hindi na.
Kasi nung nakaraan pong may na-interview ako dito, ang sabi sa kanila, ito daw gawi, ito yung pinaka right, right of way.
Oo.
Tapos, etong ginagawang construction, etong nakaangat na lupa, yan daw yung tatayuan mismo ng mga poste. Ang nangyari po pala, kalahati lang nung kalsada, yun lang yung tatayuan.
Hmm. Oo. Halimbawa yan, yung mga poste na tinatayo dyan.
Oo. Opo.
Pero pagdating ng araw, ito tatanggalin na itong bakod na to. Para yung malinis yung dapat linisin.
Ah, okay. Oo. Pero hindi naman po kayo sinabihan na umalis, ganyan. Ay, yun pala, may, may ano pala dun, no? Yung araw na yun, hanggang dun lang.
Oo.
Tapos yung kanila, yung sa kanan. Yung sa kaliwa, hindi nagigibain, wala na.
Oo. Hindi na.
Ay, di mainam.
Balita ko pa eh. Atras pa to, mga two meters pa eh.
Ah, ito, gagawin pa dun.
Oo. two meters na lang.
Ah, so ano, pag siguro nag, nag-ano na, naglalagay na ng ano, ng uh, platform, yung pinaka-viaduct.
Oo, oo.
Oh, ang galing.
Pero sabi nila, balita ko, fix na ito eh.
Fix na.
Yung mga bayan na nakatira dyan.
Opo, hindi na paalisin ano.
Hindi.
Tay, okay lang, sama ko kayo sa YouTube ko. Sama ko kayo ha.
Oo.
Pag sumikat kayo, magpapa-autograph ako sa inyo.
Galang Bubuyog.
Andito na pala. Nung nakaraan po kasi, itong crane tapos itong drilling machine na yan.
Ah.
Eh, nandun pa banda.
Ayun o, yun, o, yun ang po yun, oh, yun ah. Yun nakatayo na yun. Susundan na lang nila yun.
Opo, ayun nga po eh. Uh, nakakali...
Hanggang doon na yun.
Oh, tapos tatawid dun ano.
Tawid ng ilog.
Ay, salamat.
Okay.
Ayun. Ayan mga kabubuyog, pa balik na tayo. Nakita natin uh, up close and personal itong uh, drilling machine dito. May binubutas, hindi ko alam baka magtutusok ng concrete, ganyan. Hahanapin nila yung matigas. And may katabi siyang crane. Ang mainam dito sa ano, binigyan pa sila ng uh, right of way. Yung halos kalahati ng kalsada eh hindi sinakop ng uh, N S C R kasi para meron silang madaanan. Kasi pag hindi sila binigyan, doon sila dadaan sa swamp.
area. Makikita natin na puspusan talaga yung paggawa dito sa N S C R Apalit. Napuntahan din ni Bubuyog yung mismong station site. Wala tayong masyadong, hindi ko masyadong maaninag kung merong gumagawa. Pero ang nakakatuwa, etong Sampaga Street, eh, Sampaga Street yata to, full blast ang kanilang pagka-construct dito ng mga column. Then may napagtanungan tayo doon banda, yung mga dapat na i-demolish. Ang sabi eh, hindi pa nga daw sila nabibigyan ng, ng dapat eh sa kanila. Medyo may kainitan na mga kabubuyog. Ubos na rin yung battery natin. <laughs> Nakita natin yung Cantilever Bridge dito and yung apat na lang na span ang hindi pa nalalatagan ng launching gantry na Luid. Pagbalik natin, makikita, matatanaw pa rin natin mga launching gantry. Ang kinainaman sa kanya, nakatawid na siya dun sa Ambuklao. Ayan, oh, 'di ba? Bubungad sa inyo ang uh, one, two, three, four. Apat na lang na span ang natitira bago magsugpong etong uh, viaduct dito sa may Cantilever Bridge. Yan muna ang update natin mga kabubuyog dito sa Apalit, Pampanga. Thank you, thank you sa mga sumama. Sana sa gala natin, sa mga update natin sa mga susunod, kayo pa rin ang makasama natin at madadagdagan pa. Thank you, thank you mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.